Hindi ako si Emma.
Alam ko ikaw yan, Emma. Yung amoy ng pabango mo. Yung sayaw natin. Hindi mo maikakaila yun, Emma.
Huwag mong hanapin ang asawa mo. Hindi ako yun.
Kung totoo yan sinasabi mo, humarap ka. Ipakita mo yung mukha mo. Emma, miss na miss ka na ni Mookie. Alam ko kahit di niya sabihin sa akin, nararamdaman ko. Emma, nasasaktan siya.
Hindi nga ako si Emma.
Emma, please. Bumalik ka na. Kahit di para sa akin. Kahit para kay Mookie.
Zane, sure ka bang okay ka lang talaga? Bakit hindi ka na lang magpasundo sa daddy mo?
Pagkatapos ko malaman na like ako ng crush ko, biglang okay na ako eh. Wala nang masakit sa akin eh. Kaya ko pa nga mag-drive hanggang Baguio eh. Sama ka? Pero Mooks, I'm serious. Andito ako for you. Kahit anong pagdaanan mo, di kita iiwan.
Alam ko naman yun, Zane eh. Simula nung nag-meet tayo, never mo akong iniwan. You've always been good to me, Zane. Pero ako, sobrang naging masama ako sa'yo.
Shh! Tama na yan. Huwag ka na umiyak. Smile na. Okay? Kalimutan na natin lahat. Importante, okay tayo. Hindi ako papayag na hindi tayo maging okay. So,
Hindi nga. Sabi ako si Emma.
Emma, nakikiusap ako. Sana bumalik ka na para sa anak mo.
Halika na!
Balikan mo anak mo. Emma! Emma! Kahit para sa anak mo.
Ikaw ang regalong di ko hinahangad, pero binigay pa rin ng may kapal. Patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban.